Ang kasaysayan ay puno ng mga panahon na nag-iwan ng malalaking marka, mga digmaan, sakit, at mga nakakatakot na bagay na ginagawa ng mga tao. Ang mga bagay na ito ay nagpapaalala sa atin na ang kapayapaan ay maaring masira at ang mga tao ay malalakas. Noong kalagitnaan ng nineteen hundreds, nasaksihan ng mundo ang Holocaust. Ang madilim na kabanatang ito sa kasaysayan ng tao ay naganap noong ikalawang digmaang pandaigdig, isang panahon kung kailan ang mundo ay sinakmal na ng kaguluhan at tunggalian. Ang Holocaust ay hindi lamang isang serye ng mga kalunos-lunos na pangyayari. Ito ay isang sistematiko, isinagawang pag-usig at pagpatay sa anim na milyong kalalakihang Hudyo, kababaihan, at mga bata ng rehimeng Nazi at mga kasabwat nito. Tinarget din ng genocide na ito ang milyon-milyong iba pa, kabilang ang mga Romani, mga may kapansanan, mga disidenteng pampulitika, at marami pang iba. Pinatay ng Nazi Germany ang anim na milyong Hudyo at milyon-milyong iba pa. Ang ideolohiya ng mga Nazi tungkol sa kadalisayan ng lahi at ang kanilang paniniwala sa kataasan ng lahing Aryan ay humantong sa dehumanisasyon at sistematikong pagpuksa sa mga itinuturing nilang hindi kanais-nais. Hinubaran ang mga biktima ng kanilang mga karapatan, kanilang dignidad, at sa huli ang kanilang buhay. Ang laki at kalupitan ng Holocaust ay halos hindi mawari, kung saan buong komunidad ang nalipol at hindi mabilang na buhay ang nawasak. Kinukuha ang mga pamilya mula sa kanilang mga tahanan at inilalagay sa mga ghetto. Ang mga ghetto na ito ay siksikan, marumi at kulang sa mga pangunahing pangangailangan. Mahirap ang mga kondisyon ng pamumuhay, limitado ang pagkain, malinis na tubig at pangangalagang medikal. Maraming tao ang namatay dahil sa gutom, sakit at malupit na mga kondisyon. Ang mga ghetto ay pansamantalang lugar bago dinala ang marami sa mga concentration at extermination camp, kung saan mas marami pang katatakutan ang naghihintay sa kanila. Si Elie Wiesel, na nakaligtas dito, ay sumulat, "Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, ang unang gabi sa kampo, na ginawa ang aking buhay na isang mahabang gabi." Kinukuha ng kanyang mga salita ang matinding trauma at patuloy na sakit na naranasan ng mga nakaligtas sa Holocaust. Ang mga sinulat ni Wiesel at ng iba pang mga nakaligtas ay nagsisilbing makapangyarihang mga patotoo sa mga kalupitang ginawa at katatagan ng espiritu ng tao sa harap ng hindi maisip na pagdurusa. Ang Holocaust ay isang malaking babala na nagpapakita kung ano ang mangyayari kapag lumaki ang puot. Ito ay isang malinaw na paalala sa mga panganib ng hindi napipigilang puot, pagtatangi at hindi pagpaparaan. Ang mga aral ng Holocaust ay kasing kaugnay ngayon gaya noong nakaraan.
Tinatawagan tayo nito na maging mapagbantay laban sa mga puwersa ng poot at manindigan laban sa kawalan ng katarungan, saan man ito mangyari. Ang alaala ng Holocaust ay humihimok sa atin na bumuo ng isang mundo kung saan ang mga ganitong kalupitan ay hindi na muling mangyayari. Ito ay isang sugat na masakit pa rin, na nagpaalala sa atin na protektahan ang lahat. Ang mga pilat ng Holocaust ay malalim, na nakakaapekto hindi lamang sa mga nakaligtas at kanilang mga inapo, kundi pati na rin sa sangkatauhan sa kabuuan. Ito ay isang kolektibong sugat na nagpapaalala sa atin ng ating ibinahaging responsibilidad na protektahan ang mga karapatan at dignidad ng lahat ng tao. Sa pamamagitan ng pag-alala sa Holocaust at pagbibigay pugay sa mga biktima nito, pinagtitibay natin ang ating pangako na tiyakin ng gayong trahedya ay hindi na muling mangyayari. Dapat nating turuan ang mga susunod na henerasyon tungkol sa Holocaust, itaguyod ang pagpaparaya, at magtrabaho tungo sa isang mas makatarungan at mahabagin na mundo. Pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig, nagsimula ang isang mas malaking digmaan, ang ikalawang digmaang pandaigdig. Mula nineteen thirty-nine hanggang nineteen forty-five, naglaban-laban ang mga bansa. Maraming mga kakilakilabot na bagay, maraming bomba, mga taong pinatay dahil lamang sa kung sino sila, at ang mga unang bomba atomika. Maraming tao ang namatay, marahil seventy hanggang eighty-five milyon. Isipin ang isang nakakatakot na mundo na may kumakalat na sakit sa lahat ng dako. Yan ang nangyari sa Europa noong unang panahon, noong maraming tao ang namatay dahil sa Black Death. Ang sakit na ito ay mabilis na kumalat at maraming tao ang namatay. Winasak ng Black Death ang buong bayan. Noong Setyembre eleventh, two thousand one, lahat ay nanood ng may takot habang kinokontrol ng mga terorista ang apat na komersyal na eroplano. Ang mga eroplanong ito, na puno ng mga inosenteng pasahero, ay ginawang mga sandata ng malawakang pagkawasak. Ang mga hijacker ay may masamang plano na magpakailanman magbabago sa takbo ng kasaysayan. Ibinangga nila ang dalawa sa mga eroplano sa iconic na Twin Towers ng World Trade Center sa New York City na nagdulot ng hindi maisip na pagkawasak. Isa pang eroplano ang ipinadpad sa Pentagon sa Washington, D C, ang puso ng mga operasyon sa depensa ng Estados Unidos. Ang ikaapat na eroplano, United Flight ninety-three, ay patungo sa isa pang target ngunit bumagsak sa isang bukid sa Pennsylvania matapos na matapang na lumaban ang mga pasahero. Lagi naming aalalahanin ang mga nakakatakot na larawan ng pagbagsak ng Twin Towers, ang pag-usok at ang mga desperadong sigaw ng paghingi ng tulong. Sumugod ang mga unang rumesponde sa pinangyarihan, isinapanganib ang kanilang buhay para iligtas ang iba. Ang katapangan at kabayanihan na ipinakita sa araw na iyon ay hindi malilimutan. Halos three thousand katao ang namatay sa mga kalunos-lunos na pangyayaring ito na nag-iwan ng permanenteng peklat sa bansa.
Ang walang uliran na pag-atake na ito ay nagbago ng lahat, na humantong sa isang mas mataas na pakiramdam ng kahinaan at isang pandaigdigang muling pagsusuri ng mga hakbang sa seguridad. Ang mga paliparan sa buong mundo ay nagpatupad ng mas mahigpit na mga protokol ng seguridad, at ang mga bansa ay nagkaisa upang labanan ang lumalaking banta ng terorismo. Ang mga kaganapan noong Setyembre eleventh, two thousand one ay nagsisilbing isang malungkot na paalala sa kahinaan ng kalayaan at ang kahalagahan ng pagbabantay sa pag-iingat nito. Sa loob ng mahigit four hundred taon, kinuha ng masasamang tao ang mga Aprikano mula sa kanilang mga tahanan. Sila ay sapilitang inalis sa kanilang mga nayon, pinaghiwalay sa kanilang mga pamilya, at hinubaran ng kanilang kalayaan. Ang madilim na panahong ito sa kasaysayan ay kilala bilang Transatlantic Slave Trade. Ang paglalakbay sa karagatang Atlantiko, na kilala bilang Middle Passage, ay kakilakilabot. Ang mga Aprikano ay isiniksik sa mga barko na halos walang lugar para gumalaw o huminga. Maraming tao ang namatay sa mga barko dahil sa sakit, malnutrisyon, at hindi mataong kondisyon. Ang mga nakaligtas ay naharap sa isang malagim na hinaharap. Ang mga taong nabuhay ay naging mga alipin na nagtatrabaho ng husto sa masamang kondisyon. Sila ay pinilit na magtrabaho sa mga plantasyon, tinitiis ang mahabang oras at malupit na pagtrato. Ang mga pamilya ay pinaghiwalay. Ang mga bata ay madalas na nahihiwalay sa kanilang mga magulang at ibinebenta sa iba't ibang may-ari. Ang sakit at pagdurusa ay napakalaki. Naaalala pa rin natin ang malungkot na panahong ito, at alam nating kailangan nating ipaglaban ang katarungan. Ang mga alaala at makasaysayang palatandaan ay nagpapaalala sa atin sa mga biktima ng pang-alipin. Ang mga protesta sa modernong panahon para sa pagkakapantay-pantay ay nagpapakita na ang laban para sa hustisya ay nagpapatuloy. Tungkulin nating tiyakin na ang gayong mga kalupitan ay hindi na muling mangyayari at magsumikap para sa isang mundo kung saan ang bawat isa ay tinatrato ng may dignidad at respeto. Noong Agosto nineteen forty-five, nakita ng mundo ang mga unang bomba atomika. Ibinagsak ito ng Estados Unidos sa Hiroshima at Nagasaki sa Japan. Maraming tao ang namatay, mahigit two hundred thousand. Binago nito ang digmaan magpakailanman. Ipinapaala nito sa atin kung gaano kadelikado ang teknolohiya at gaano kahalaga ang kapayapaan. Noong nineteen forty, nagsimula ang unang digmaang pandaigdig sa Europa. Naglaban ang mga bansa at maraming tao ang namatay. Ang mga bagong armas ay naging lubhang mapanganib ang digmaan. Binago ng digmaan ang maraming bagay kahit na matapos ito. Ang Treaty of Versailles ay nagdulot ng mga problema na humantong sa ikalawang digmaang pandaigdig.
Noong Abril nineteen twelve, ang Titanic ay bumangga sa isang malaking tipak ng yelo. Lumubog ang barko at walang sapat na lifeboat. Mahigit one thousand five hundred katao ang namatay. Noong Disyembre seventh, nineteen forty-one, sinalakay ng Japan ang Pearl Harbor sa Hawaii. Ito ang dahilan kung bakit sumali ang Estados Unidos sa ikalawang digmaang pandaigdig. Binomba ng mga eroplanong Hapones ang mga barko at eroplano. Ito ang nagalit at naghanda sa mga Amerikano na lumaban. Mahigit two thousand taon na ang nakalilipas, si Hesukristo ay pinatay sa krus. Tinuruan niya ang mga tao na magmahalan. Naniniwala ang mga Kristiyano na ang kanyang kamatayan ay isang sakripisyo para sa lahat. Ang mga malungkot na bagay na ito ay nagpabago sa mundo. Sa pamamagitan ng pag-alala sa kanila, maaari tayong matuto at gumawa ng mas magandang kinabukasan. Kailangan nating magmalasakit sa isa't isa at hangarin ang katarungan para sa lahat. Dapat nating alalahanin ang mga taong nagdusa at subukang gumawa ng isang mundo na walang mga masasamang bagay na ito.